Bahagyang bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa buwan ng Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala ang unemployment rate noong Agosto sa 4.4% o katumbas ng 2.21 milyon na walang trabaho. Mas mababa ito kumpara sa 4.8% na unemployment rate na naitala noong Hulyo o katumbas ng 2.27 milyon na jobless. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga Pilipinong employed o may trabaho sa 48.07 million mula sa 44.63 million noong Hulyo, nakatumbas naman ng 95.6%. Pinakamarami naman ang nagkaroon ng trabaho sa sektor ng pangisda, construction, agriculture and forestry, health and social work at administrative and support service. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.